Awan, kwarta. Mangan, awan. Kanta. Mano, kwarta, mano, isa. Mangan, mangan. Sing, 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 sing. Alam kong tatlo jowa mo. Nakita ko kayo nakasakay sa andamyo, andamyo. Mahal kita, alam mo yan, huwag kang ganyan, di ko to makakaya. Nakita kang umiyak, puso'y nabibiyak, pero walang magawa. Jilly, mahal kita, palalayain ka na. Ibigin mo na siya para di ka na parati nagsusugal. Puso mo, sinasaktan mo. Ibigin mo na siya para di ka na nagpipintura. O giliw ko, palalayain ka na. Ibigin mo na siya para di ka na minsan nagsusugal. Scatter, palalayain ka na. Nalululong na ako, pwede umalis ka na sa buhay ko. Scatter, ayoko na. Mahal kita, alam mo yan, huwag kang ganyan, hindi ko to makakaya. Pakita kang umiyak, puso'y nabibiyak, pero walang magawa. Dahil mahal kita, palalayain ka na. Ibigin mo na siya para di ka na parati naglalasing. Puso ko, sinasaktan mo. Ayoko nang mawala ka pa sa buhay ko dahil mahal kita. Palalayain ka na. Ibigin mo na siya para di ka na parati naglalasing. Puso ko, sinasaktan mo. Ayoko nang mawala ka pa sa buhay ko dahil mahal kita. Magkano lang po. Ay, magkano lang. Ah. Ah. Eh, magkano lang, te. Wala, wala nagbibigay, puro pagod. <laughs> Okay na, hayaan mo na, kahit wala. At least kumanta ako. Pwede na yan, pwede na yan.